What is up guys? For today's video, aray at samahan naman ninyo ako at ako nga ay may kukunin din sa ating source, aring Asics Gel Stratos na gold and black colorway. Ay ang nakabili po na re ay from Roxas City, Capiz pa mga bossing, at isa pong alagad ng batas, kaya naman atin ang ipapadala aray pagkabayad dinay, baka naman tayo mabaril pa ni bossing. Ay joke lang. Ay di ari nga po, at napansin ko pa ring isang Ultra Boost ay itong wala na rin nga po tayong panglaspaga na sapatos, yung pang araw-araw baga natin, kaya ari akin na ding bibilhin. Ay di pag may bumili sa akin ay di saka natin ibibinta. Ay di habang tayo ay nagtitingin-tingin din ay mga bossing, ay napansin ko aring Jordan eleven na Space Jam ay tuong pagkakaganda ng kondisyon, kaso nga laang ay hindi pa tayo sure one hundred percent kung ari ay authentic, kaya atin munang ipapalegit check mga bossing. Ay dari nga po at ipapakita ko sa inyo ring result ng ating Jordan eleven nung ating pina-authenticate. Ay di iyan makikita ninyo mga bossing, yung Jordan eleven na Space Jam. O kung mapapansin nyo, meron dyang legit na nakalagay. Ayan nga po ay accurate mga bossing, at yan po ay international pa, at tuong kami nagbabayad din para lang malaman ang result kung legit baga ang sapatos. Ay pag fake mga bossing ay ganyan ang lalabas, nakalagay ay not pass. Ay ilang times na rin nga po tayo nagpa-authenticate dyan, kaya naman sure na sure tayo na are ay original. Ay di tayo lumarga na agad at atin ang babayadan sa cashier at baka maunahan pa ng mga kalaban din eh. Ay ari nga po at ipapakita ko sa inyo kung magkano ang price na rin ngayon din eh sa StockX mga bossing. Bale yan ay international din. Ayan nga ang pinagbabasihan ng ibang mga seller din sa Pilipinas. Yan nga yung Jordan eleven Space Jam ko ay seven hundred seventy-nine dollars. Ay di kayo na lang mag-compute kung magkano iyan sa peso. Ay nabili lang natin are for one thousand six hundred ninety-five. Ay nakales pa ng twenty percent. Ay di nasa isang libo at tatlong daang mahigit na laang sapatos na aray. Ay di tayo nakajackpot ngayong araw. Ay di tayo tumuloy na din ay sa J N T mga bossing at ipapadala natin yung Asics Gel Stratos na ang nakabili ay isang alagad ng ating batas. Ay ipapadala nga natin iyan sa Roxas City sa Capiz. Ay di iyan at atin ang ipaprocess mga bossing. Ay paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you!